Hello mga kasensei, this is Teacher Ally and welcome to my channel. Kumusta kayo ang lahat? And I'm hoping that you are doing well and safe wherever you are. Okay, sa araw na ito, it's afternoon here in the Netherlands at kararating lang namin galing ng uh, supermarket para maghanap ng aming paghahalinhan o ipapalit namin doon sa aming lumang kawali. Pwede pa naman pagtiyagaan kung uh, ayaw kong bumili ng, ng kawali. Kaya lang napansin ko na iba na yung lasa kapag ka doon ako nagluluto sa kawali ko na yon. Kung nanonood ka ng aking video sa pagluluto, ay makikita niyo yung aking <laughs> kawaling ginagamit at pinag-graduate ko na siya. So, bumili ako ng kapalit at susubukan ko ito dahil ito yung bagong disenyo at kapag maganda yung resulta ay uh, bibili ako um, maybe on Tuesday or Wednesday. Okay, so tingnan ko muna, susubukan ko ngayon na rin. Magluluto ako dito sa kawali na ito. At um, dito pagka bumili ka ng uh, kawali ay separate yung pinaka-lid or yung takip. Um, ganun din naman sa atin sa Pilipinas kapag pumunta ka sa uh, S M or sa ibang uh, department stores para or, or kitchen, the kitchen section ng mga department stores ay nakaseparate yung uh, takip. At kung meron ka man mabibili na kasama yung takip, parang <laughs> hindi rin ganun ka kaganda, no? Based on my experience, ano, yung mga parang mumurahin, yun, mumurahin kasama na yung takip. Pero yung mga uh, mahal na klase ay bibilin mo ng separate yung uh, pinaka-lid. So, ganun yung ginawa ko, na bumili ako ng separate ng na lid ng aking kawali. Ang haba na ng introduction ko. So, ipapakita ko sa inyo yung aking biniling kawali. Okay, topic natin is kawali. So, this is my uh, wok pan. Ayan, wok pan. Um, dahil mahilig tayong magluto, kailangan natin ng wok. Napanood ko yung video ng isang chef at ang sabi niya na ang kailangan natin sa kusina ay rice cooker, um, wok, at saka ano pa ba yung isa niyang sinabi? Basta tatlo lang yung kailangan natin sa <laughs> kusina, sa pagluluto. So, one is wok. So, bumili na ako ng wok. Yan. Gusto ko yung ganito na uh, granite stone uh, effect coating. Yung, ayan, pansinin niyo, yan yung coating niya. At uh, maganda itong paglutuan kumpara doon sa makinis yung pinaka-coat. Yan. So, <clears throat> Pwede ba ito sa iba't ibang klaseng uh, lutuan? Yes, pwede ito sa gas, sa electric, ceramic, induction, and halogen. So, maganda na itong bilhin. Kasi sa Pilipinas, yung mga pang-induction, medyo pricey din yung halaga. At kapag ka may induction ka, syempre yung pang-induction <laughs> lang yung mga, mga lutuan na kailangan bilhin. Ang kagandahan naman dito, pwede ka nang makapili ng isang pan, pero pwede sa iba't ibang klase na lutuan. So, okay na ito. Mura ba ito? Mura lang ito. Kayang-kaya niyong bilhin. <laughs> Okay. Uh, hindi ako dito nagko-convert ah, ng, ng halaga kasi syempre iba naman yung ating um, perang ginagastos dito kumpara sa Pilipinas. Kasi kapag ka, lagi mo ikino-convert, ay may stress ka sa presyo. So, para sa akin, yung mga presyuhan lang dito, kung ganito lang naman, is parang kaunting-kaunti lang yun. At yung lid naman na aking binili ay ito. Ano naman ang nakalagay dito? So, pan cover. Universal cover with silicone rim. So, yung <clears throat> gilid niya ay silicone. Kumpara doon sa sa una kong binili na pan na ang kanya namang uh, cover ay uh, hindi ganito. Yung katulad lang sa Pilipinas na mga pantakip. Kaya lang, hindi kinakalawang, ano? Kasi sa atin yung mga binabibili natin pagka, ano, kakalawangan, ano? So, ito ay hindi kinakalawang at subok ko na. Kaya, for a change, yun namang may uh, silicone rim. Yan. Para pang protection din, ano? Kapag ka bumagsak uh, sa floor, hindi na mababasag kasi merong magpoprotekta na ganito. Hindi katulad noong isang, isang takip. Ayan. So, pwede sa pot na malaki or pwede din sa kawali. So, tingnan natin. Ayan. Sukat na sukat naman siya. Ayan. Siyempre, may papel pa. Ayan. So, kailangan ko ito, siyempre kasi, uh, pag nagluto, hindi mo naman mauubos lahat ng niluto mo. Kailangan takpan mo yun, ano. So, yun lang. And then, dahil uh, magka-Christmas na, ang dami-dami talaga mga mabibiling mga articles na pang-Christmas, pang-Halloween, ay um, kailangan talaga ay tiisin mo na <laughs> huwag gumastos. Okay, pero talagang mapapagastos ka kasi ang gaganda talaga. Pero hindi naman uh, madami yung ginastos ko. Katulad nito, uh, nagandahan ako dito sa tray na ito. So, gagamitin ko ito sa Pasko. Uh, sa halip na doon sa isang klase ng uh, pangkaraniwan kong ginagamit pag Christmas, yung may stand na ilalagay doon yung tinapay. So, sa ganito ko naman ilalagay yung tinapay para sa hotel. So, ayan naman yung aking style. And then, bumili rin ako ng <clears throat> tablecloth. Uh, nakakita ko ng magandang table runners pero uh, sobrang laki naman na yon dahil dalawa lang kami dito, hindi yung aming uh, uh, mahabang table yung ginagamit kapag ka, uh, may mga okasyon. Unless pupunta dito yung aming mga mahal sa buhay. So, uh, doon kami sa malaking table. Pero kung kami lang dalawa, doon lang kami sa tinatawag naming salon tafel o kung sa atin yung uh, lamisita ba ang tawag doon? <laughs> Parang pangmatanda talaga, no? Malalaman talaga yung edad sa terms na ginagamit. Yung center table, yon uh, sa living room. So, yun lang yung ginagamit namin. At bin- bumili ako nitong uh, tablecloth na na green, uh, moss green, na merong siyang line na gold. Ayan. Tapos, lalagyan ko ito ng runner sa ibabaw. Mm, pwedeng balikan ko yung kulay puti doon or meron pa rin naman ako dito na runner na ginamit ko na dati. Pwede din naman yun, ano? So, yun yung ilalagay ko sa top na ito para merong contrast yung color. And, uh, ano pa ba ang binili ko? <clears throat> Konting-konti lang to. Siyempre, kung merong kawali, kailangan meron din tayong maliit na kasirola. <laughs> Kasirola talaga, no? Kasi ganoon ang tawag sa atin sa Pilipinas. Kasirola. Dito naman ay uh, magluluto ako ng rice. Kasi yung aking uh, ginagamit na pot ay uh, hindi naman talaga yun. Nung dumating ako dito, meron na nun. Pero hindi naman kasi kumakain ng rice dito. So, ako lang naman, dahil Asian tayo, 'di ba? So, nag-rice ako. So, sabi ko, partner na rin natin ng katulad ng kawali. Ayan. So, hindi rin naman ito ganun kamahalan. <laughs> Pero pag kinonvert mo, no? Ayokong isipin, ayokong i-convert. Okay? Uh, basta't hindi siya ganun kamahalan. Pag kinonvert, may stress ka. So, ito yung binili ko. So, same din naman yun. Pwede rin itong pang-induction. Pero hindi naman kami gumagamit ng induction na, na lutuan. So, ayan. Wala itong takip. Naghahanap ako ng takip, pero wala din ako makuhang takip. Kaya, yung takip ng mga una kong maliliit na, na pots, yun yung aking gagamitin. At pumunta din kami sa ibang uh, supermarket para bumili ng uh, aming kakainan for, for tonight. Hindi kasi namin alam kung ano ba kakainin namin for tonight. Kanina kasi nag, ano na ako, nag-rice na ako. Tapos, naisip ko na pumunta sa ibang supermarket at hanapin yung aking paboritong artichokes kasi pumunta ako sa Turkish supermarket at nakakita ako iba't ibang klase ng artichokes. Sumubok akong bumili nung isa. Pakita ko sa inyo. <clears throat> Kinain ko kanina. Ay, hindi masarap. Hindi talaga masarap. Ubod siya ng lambot. Tapos parang bulok-bulok ko pa yung <laughs> pinabulok pa yung puno. So, kinain ko na rin. Ito yung nabili ko sa Turkish uh, supermarket. Kasi nga, paborito ko yung artichoke. So, ayan. Hindi ko ipopronounce kasi hindi ko alam kung paano bigkasin dito sa lingwahe nila. Okay, but this one is artichoke. Ayan, hindi siya masarap at ubod siya ng asim. Ayan, so ayoko na nito. Kaya, bumili naman ako ng aking uh, uh, Spanish artichoke. <laughs> Ayan. Ayan, yung brand. Ayan, Spanish brand. So, dalawa uli. Um, okay, para dito sa ganito ay may kamahalan. Pero kung bibili ka din naman ng sariwang artichoke, mahal din yon. Kasi, imagine niyo na lang, uh, ang laki ng artichoke. Tapos, tatanggalin mo yung ibang parts nun. Tapos, lulutuin mo. So, naisip ko din na for the price, hindi na rin yun mahal. Kasi hindi na ako magtatanggal-tanggal pa ng kung ano-anong parts ng artichoke yung tatanggalin. Tapos, lulutuin ko pa, magagastos pa ako ng gas. So, bumili na lang ako ng ganito. So, for that, kung iisipin mo, hindi na rin mahal kasi may eight pieces siya doon sa loob at ang sarap-sarap nitong brand na ito. So, sa mga mahilig sa artichoke at nandito, ito ay uh, subok na subok ko na yung lasa. Ang sarap talaga ng artichoke. Meron pa akong isa nun sa aking taguan <laughs> ng pagkain. At bumili na ako nitong dalawang lata. At ano ang kakainin namin ngayong hapunan? Magsasalad lang kami. Meron na akong cucumber, cherry tomatoes. Bumili lang ako nitong mixed veggies. Um, naku, Dutch ito eh. <laughs> Hindi naman ako talagang magaling mag-Dutch. So, meron ditong lettuce, at saka uh, uh, white, white cabbage, at saka um, red cabbage, and uh, carrots. Ayan. Ayan o. Oh. So, mix na. Yan. Tapos, ihahalo ko yung aking uh, cherry tomatoes and Persian cucumber. At ang balak ko sana is uh, teriyaki salad. Kaya lang yung aking beef ay uh, singtigas ng bato. So, wala na akong oras pa, mga two, one hour, two hours pa para palambutin yon. So, bumili na lang ako ng, <clears throat> ano ba tawag dito? Ham lappen. Okay, ham lappen. Ito yung malambot na part ng, ng baboy, ano. So, baboy ito. At kung papansin ninyo, walang taba. Yan. Hindi kasi dito kinakain yung taba. Yan. Yung taba ay, um, syempre yung may mga Asians, nalaman natin nila yun, ano? Sa ta- dami ba naman ng nationalities dito sa Netherlands, ano? Nalaman nila na may mga tao na kumakain nun. So, maaaring binenta nila doon or uh, nakabili din ako dito ng chicharon. So, um, pero hindi kasing sarap doon sa paggawa natin ng chicharon kasi hindi naman talaga yun yung <laughs> ano nila dito, pagkain nila, di ba? So, hindi natin dapat ikukumpara. Pero magpasalamat pa rin tayo na kahit paano merong mga, mga bansa na also interested with what Asian people like to eat. Okay, so nalaman nila na kumakain ng chicharon. Ah, meron tayong pwedeng paggamitan itong mga taba-taba na ito, balat, ganyan. So, niluto nila. At yun yung chicharon. Yung lasa ng chicharon dito, merong cheese flavor, may barbecue flavor. At alam ko yung lapids din, ano, meron din sila mga flavors ng, ng chicharon. Yun yung paggawa nila dito ng chicharon, hindi yung may laman. Sana matutunan din nilang gumawa noong may laman. Yung may laman na chicharon na nabibili ko ay yung sa same brand nito. Ay, nako, ang sarap. Yun yung may laman. Medyo mahal nga lang yun, pero ang sarap ng lasa. Yun. Ah, hindi maantay mantikang ginamit. Basta masarap yung lasa, mas masarap sa Pilipinas. Pero masarap pa rin naman yun sa Pilipinas. Kaya lang, nililimitan ko din yung pagkain ko ng chicharon. Ayan, so. Anyways, ito lang yung aking uh, mga pinamili at uh, maya-maya ay madali lang kasi ito palambutin. Oh, yun nga pala din ang, ang sasabihin ko. Kasi, syempre sa Pilipinas, nagluluto din ako ng baboy, ano? At uh, yung pag magluluto ako ng baboy doon, it would take like an hour para lumambot. Yun talagang malambot, ah, kasi ayoko nung kumakain ako ng nakikipaglaban pa yung mga ngipin ko. Eh, sa tanda ko na nito, eh, uh, mahirap na, baka mabungi na ako, ano. So, gusto ko yung malambot yung karne. At dito, sandali lang, minuto lang ay malambot. Ibig sabihin, yung mga baboy na kinakatay nila dito ay Uh, bata pa. At makikita mo kasi dun sa uh, klase ng meat. Ayan oh, hindi, pag matanda, kung marunong kayong tumingin ng mga matanda ng karne, uh, alam nyo na yon. Okay? Sa mga tanong nyo na lang sa mga <laughs> nanay ninyo. But ayan, oh, kitang-kita na light pa at ang ganda. At uh, wala nga itong mga taba-taba. Hindi balat, tab- taba at balat. Wala. Yon. So, uh, ito yung lulutuin ko mamaya at itatop ko doon sa aking salad. So, it will be a pork teriyaki salad instead of beef teriyaki. Kahit ano naman, hindi na yan kikibo, sabi nga ni Chef. So, um, yun lang. And thank you very much for watching. And until next time. Bye!